Department of Foreign Affairs mahigpit na nakikipag-ugnayan sa UAE Foreign Ministry para ma-verify ang pahayag ng Houthi rebels na hawak nila ang mga nawawalang Pinoy seafarer. Kasama natin sa balita si Radyo Manchil Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aldo, mahigpit na ang ginagawa pakikipag-ugnayan ng Department of Foreign Affairs sa United Arab Emirates Foreign Ministry, katuwang itong Department of Migrant Workers. Ito'y para matiyak kung totoo pa ang inilabas na pahayag ng Houthi rebel. Sa statement ng Houthi militant, hawak umano nila ang ilang Pinoy seafarer na pinaghahanap pa rin matapos ang pag-atake at paglubog ng barkong Eternity C. Ayon sa DFA, ipapaalam nila agad sa pamilya at sa publiko ang anumang impormasyon mula sa Foreign Ministry lalo pat ongoing rescue operation. Hindi kasi sila pwedeng maglabas ng impormasyon na base lamang sa mga report na lumalabas mula sa mga news agency, lalo pat wala pang verifikasyon ukol dito. Una nang sinabi ni Migrant Workers Secretary Hansi Cacdac na bineberipika na nila ang impormasyon kung saan sinasabing hawak ng grupo ang mga tripulante. Samantala, tiniyak naman ng ahensya na nasa ligtas na kalagayan ng mga Pinoy na rescue kasunod ng nasabing pag-atake. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Manchil Emprido.